Morning, mga kabraso. Dadayo po tayo, mga kabraso. Malayo. Yan, doon na tayo magpapalit. Sana lang ay palarin, mga kabraso. Kahapon, napaka ano ng tiyempo. Laging umuulan. Sayang, hindi natin na anuhan, kuhaan sa pagbibidyo. Mag-video man, putol-putol, kaya hindi ko na lang in-upload. Pangit. Malalaki pa naman yung nadali natin, mga kabraso. Nakalima tayo kahapon. Dalawa yung bulik. Ayan, antabay na lang po, mga kabraso. Kumusta po kayong lahat dyan? Ang lalaki ng bakas, oh. Bukana pa lang to sa pinasukan natin. Yan yung bangka. Dito tayo ngayon sa area, mga kabraso, kung saan natin nakuha dati yung alimango na umabot ng 2 kilo 1/4. Sana lang may asawa yun dito. Medyo burado din kasi yung mga bakas dito. Patak ng ulan. Yung malaking butas na nakuhaan natin noon ng napakalaking bulik. Daming bayawak na pumupunta rito. Walang laman, mga kabraso. Pero may malalaking bakas dito sa paligid. Yan. Hanapin lang natin to. Sana lang madali. Bulik nga ito. Laki ng bakas. Ito na yung butas, mga kabraso, pero hindi sa taas, mismo dito sa ilog. Dito. Ayan oh, yung mga bakas niya. Grabe ang lalaki ng mga bakas. Ayan. Oh. Nakaano lang dito sa mga paligid yung mga bakas, oh.
Kahit saan lang oh. Palagay ko dalawa, mag-asawa. Bulik yung inaasahan ko sa ganito. Nandito. Ito yung mahirap mga kabraso. Gagawan ko ng paraan to nga kung kaya natin. Kaya lang hindi natin makukuhaan. Alauna na pala oras natin mga kabraso. Okay. Ayan sa ilalim mga kabraso. Yan oh. Yan. Sobrang lapad ng katawan yan. Nakalublob. Bulik yan. Sana lang umabot yan ng 1 kilo mahigit. Whew. Thank you Lord. Sobrang laki. Jackpot. Sana lang mataba. Whew. Pinupuntahan siya dito ng bayawak oh. Yung kanina pang sumusunod na bayawak yan. Hindi siya mapersa. Lalaki ng bakas niya sa paligid. Oh. Ay, napisto ako mga kabraso. Aanuhan ko yan para kailangan maganda yung pagkakuha natin. Kailangan malabas ko ng maayos. Mamaya na lang mga kabraso. Whew. Napalabas na natin mga kabraso. Napakalapad talaga nito. Sobrang laki. Bae. Ay. Oh, yung katawan sa likod. Yan oh. Ayos at mataba. Ay, thank you Lord.